Yanqasimul i'rabu ila qismain. Nabahagi ang i'rab sa dalawang bahagi. Una, ang tinatawag na al-i'rabul lafzi aw az-zahir. Huwa allazi yazharu atharuhu fin nutqi. Ang i'rabul lafzi, siya na ang klaro ang kanyang marka sa pagbigkas. Wala yamna'u minat talaffuzi bihi mani' at walang makakapigil sa pagbigkas sa kanya. Sa madaling salita, ang ibig sabihin ng i'rabul lafzi, ito yung klaro ang damma, kasra, patha o sukun ang dulo ng salita at walang makakapigil sa kanya. Ang ikadalawang klase ng i'rab ay ang tinatawag na al-i'rabut taqdiri. Huwa allazi la yazharu atharuhu fi nutqi. Siya na ang hindi klaro ang kanyang marka sa pagbigkas. Wa inna yuqaddaru limani'in kat-ta'azzur. Pero isaisip mo lang ang kanyang marka dahil sa pagpigil tulad ng at-ta'azzur. Awis-siqal, o kaya ang makakapigil sa kanya ay ang as-siqal. Aw ishtighal lil mahalli biharakatil munasabah, o kaya ang makakapigil sa kanya ay ang ishtigalul mahalli biharakatil munasibah. Insyaallah ta'ala sa susunod na video ay ipapaliwanag natin.